What's up, what's up, mga kakonji, kalugaw namin dyan. Ayan, nandito na naman tayo sa aking opisina, of course, dito sa ating garden. At tayo maglalagay ng pataba sa aking tanim na patatas. So, bakit? Bakit kailangan nating lagyan ng fertilizer ang ating mga tanim? Ayan, according to my mother, kailangan nating lagyan ng fertilizer para magkaroon ng nutritious or nutrients, protein ang ating mga tanim para sila ay tataba rin at magkakaroon ng masaganang ani. Yan, so ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng mga pataba at paano natin alagaan ang ating mga pananim. Dahil hindi naman ako eksperto, kaya marami dyan ang mas eksperto, pero ito ay para sa aking technique. Yan, so let's go! So, ayan. At ito ang ating gagamitin. Yan, yung black. Ilagay na ganun. Hindi pala makita. Dito rin. So, yan, at nalagyan natin ng fertilizer. Ang kailangan natin ngayon ay lagyan ng lupa. Sirado. Magsirado tayo. Yan ang tawag naming mga farmer, ang sirado. So, gagamit tayo nito. Tapos, ipapakita ko sa inyo. So, yan. Tapos na. Maglagay. Lagyan natin ng lupa para hindi masayang yung fertilizer. Ganon.
Ayan. So, ganun lamang po ang ating gagawin hanggang matapos ang ating mga tanim. Pagkatapos ditong side, dito na naman tayong banda. Ayan.
May malakas na ulan. Sumilong muna tayo. Time check, 12:59. Uwi na tayo at tayo mag-lunch. Ayan. Ayan si Mother. Tinatapos yung sinimulan ko kasi pagod na ako. So, thank you for watching. Bye-bye. For more inquiries, just comment down below. Masasagot ko. Kung masasagot natin.